Bakit pabalik-balik ang ubo at sipon sa mga baboy? Ang pag-ubo at sipon ay karaniwang sakit sa mga baboy, lalo na sa mga baguhan at sa mga nasa masikip na kulungan. Mayroong iba't ibang dahilan kung bakit pabalik-balik ang mga ito, at madalas itong sanhi ng kombinasyon ng mga sumusunod na salik. 1. Viral at bacterial infections. Ang mga virus tulad ng porcine reproductive and respiratory syndrome, PRRS at swine influenza virus, SIV, ay madalas na sanhi ng respiratory diseases sa mga baboy. Bagaman maaaring gumaling ang baboy, ang mga virus na ito ay nananatili sa kanilang sistema na nagiging dahilan upang muli silang magkasakit kapag humina ang kanilang immune system. Ang mga bacterial infections naman gaya ng Mycoplasma at Pasteurella ay madalas ding lumalabas kasabay ng mga viral infections na nagpapalala sa sitwasyon. 2. Mahinang immune system. Ang immune system ng baboy ay maaaring humina dahil sa iba't ibang dahilan gaya ng stress, ang paglipat sa bagong kulungan, pagbabago sa pagkain, at masikip na espasyo ay maaaring magdulot ng stress na nagpapahina sa kanilang kalusugan. Malnutrisyon. Ang kakulangan sa tamang nutrisyon ay nagpapahina sa immune system na ginagawang mas madaling kapitan ng sakit ang mga baboy. 3. Hindi malinis na kapaligiran. Ang kulungan na hindi malinis ay nagiging pugad ng mga mikrobyo at amoy na nakakasira sa respiratory system ng baboy. Ang mga sumusunod ay mga pangunahing problema. Mataas na ammonia, ammonia. Ang amoy mula sa ihi at dumi ng baboy ay nagdudulot ng ammonia, gas na nakakasira sa kanilang baga at ilong. Kaya madali silang kapitan ng ubo at sipon. Alikabok. Ang maruming alikabok ay maaaring magdala ng mga bakterya at virus na nakakasira sa kanilang respiratory tract. 4. Pagkakaiba-iba ng panahon. Ang biglaang pagbabago sa temperatura ay maaaring magdulot ng stress sa mga baboy at nagiging dahilan upang mabilis silang magkasakit. Halimbawa, ang malamig na panahon ay nagpapahirap sa kanilang katawan na labanan ang mga sakit. Paano maiiwasan ang pabalik-balik na ubo at sipon? Ang pinakamahusay na paraan para labanan ang ubo at sipon ay sa pamamagitan ng pag-iwas. Narito ang ilang simpleng hakbang. Proper ventilation. Siguraduhin na may sapat na daloy ng hangin sa kulungan. Maiiwasan nito ang pagdami ng ammonia gas at alikabok. Malinis na kulungan, regular na linisin ang kulungan at alisin ang dumi upang maiwasan ang pagdami ng bakterya. Tamang nutrisyon. Siguraduhin na ang mga baboy ay nakakakuha ng dekalidad na pagkain at malinis na tubig upang palakasin ang kanilang immune system. Stress management. Iwasan ang mga sitwasyon na nagdudulot ng stress sa mga baboy.
Proper vaccination, kumonsulta sa veterinaryo para sa tamang bakuna na makakatulong labanan ang mga karaniwang sakit. Kung patuloy pa rin ang problema, pinakamabuting kumonsulta sa isang veterinaryo upang matukoy ang eksaktong sanhi at mabigyan ang iyong mga baboy ng tamang gamutan. Maraming salamat sa panonood.